Nung papasok ako, ang dami-daming bata. Mahalaga po, unang-unang pagpapaalala ko sa mga magulang, kailangan niyo po ang pagpaplano ng inyong pamilya, pagpaplano ng inyong pag-anak. Dahil po, merong koneksyon ang dami ng anak at kahirapan. Dahil po, pag madami ang anak natin, konti lang yung kita natin, minsan wala tayong trabaho, ay, ang nangyayari, hindi natin napapag-aral yung mga anak natin at paulit-ulit yung kahirapan sa ating mga pamilya dahil hindi natin napagtapos ng pag-aaral yung ating mga anak. Kaya napakahalaga po na yung mga magulang ay meron silang pagpaplano sa kanilang pag-anak at pagpaplano para sa kanilang pamilya. Pangalawa po, nakita ko kanina, ang dami-daming bata, tinatanong ko sila kung sila ba ay pumapasok sa paaralan o nag-aaral. Mahalaga po na tayong mga magulang ay ulit-ulitin natin araw-araw sa ating mga anak ang pagpapaabot sa kanila at pagpapaintindi sa kanila sa
Hello, Senator.
Share sa ating uh, V P Sara Duterte at, at Senator Imee Marcos.
Imee Marcos. Ayan, at ngayon naman ang pinakahihintay nating lahat.
Like, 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 and share sa ating uh, V P Sara Duterte at, at Senator Imee Marcos.
Imee Marcos. Ayan, at ngayon naman ang pinakahihintay nating lahat. Sabay-sabay nating palakpakan ang Vice Presidente ng Pilipinas, V P Inday Sara Duterte.
Uh, V P Sara.
Maraming salamat. Please take your seats. Maraming salamat. Maayong buntag sa inyong tanan.
Uh, unahin ko muna ang aking mga pagbati sa atin pong Mayor John Ray, sa atin pong Congressman Toby Tiangco, sa atin pong uh, Secretary ng Department of Social Welfare and Development, Secretary Rex Gatchalian, sa akin pong kasama, si Senator Imee Marcos, sa atin pong Barangay Captain, at sa ating mga iba pang uh, lokal na opisyal sa barangay at uh, dito sa inyo sa Navotas. Nagpapasalamat po ako sa kanilang lahat dahil uh, nagtulong-tulong po sila para magawa natin ang ating uh, maliit na pagsama-sama ngayong umaga na ito para po makapagbigay ng mga regalo sa inyo dito sa Navotas. Unang-una po, ulitin ko, noong uh, nakaraang taon, nagpasalamat na ako po ako, pero ulitin ko yung pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa suporta ninyo, sa kampanya ninyo, at sa boto ninyo sa akin nung nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaibigan namin ah, dito sa Navotas. Yung iba po sa inyo, nakaalala na nandito po kami noon para mangampanya ah, sa inyo. Nung nakaraang taon naman, yung aking kaibigan, yung nanay niya, ay uh, nag-birthday. Sabi niya, gusto namin uh, magpa-birthday sa iba't ibang komunidad sa ating bansa. Kaya isa yung Navotas. Sabi ko sa kanya, doon sa Navotas, marami doon ang magiging happy-happy kapag magpa-birthday ka. Kaya bumalik kami noong nakaraang taon para mag-celebrate ng birthday ng nanay niya. Andito na naman kami ulit dahil birthday na naman ng nanay niya. So sabi ko, doon pa rin tayo sa Navotas dahil marami pang gustong mag-celebrate ng birthday doon sa kanilang lugar. Pangalawa po, ang aking pagpapaalala sa inyo. Kani, kasi Bisaya dinhi. Kasabot, daghan kaayo mo og bata dinhi ba? Nung papasok ako, ang dami-daming bata. Mahalaga po, unang-unang pagpapaalala ko sa mga magulang, kailangan niyo po ang pagpaplano ng inyong pamilya, pagpaplano ng inyong pag-anak. Dahil po, merong koneksyon ang dami ng anak at kahirapan. Dahil po, pag madami ang anak natin, konti lang yung kita natin, minsan wala tayong trabaho, ay, ang nangyayari, hindi natin napapag-aral yung mga anak natin at paulit-ulit yung kahirapan sa ating mga pamilya dahil hindi natin napagtapos ng pag-aaral yung ating mga anak. Kaya napakahalaga po na yung mga magulang ay meron silang pagpaplano sa kanilang pag-anak at pagpaplano para sa kanilang pamilya. Pangalawa po, nakita ko kanina, ang dami-daming bata, tinatanong ko sila kung sila ba ay pumapasok sa paaralan o nag-aaral. Mahalaga po na tayong mga magulang ay ulit-ulitin natin araw-araw sa ating mga anak ang pagpapaabot sa kanila at pagpapaintindi sa kanila sa kahalagahan ng edukasyon. Yan po ang magpapabago sa kanilang buhay. Yan po ang tutulong sa kanila at sa mga apo ninyo, sa mga susunod ninyo ng mga, sa mga anak nila, ang magpapabago at magpapabago ng kanilang uh, buhay. Yan po ang dalawa kong paalala. Unang-una, kailangan natin magplano para sa ating pamilya. Pangalawa, kailangan, kailangan paulit-ulit natin ipaintindi sa ating mga anak na kailangan nilang pumasok sa paaralan at magtapos ng pag-aaral. Napakaswerte niyo po dahil dito sa Navotas, meron kayong sarili ninyong college. So ibig sabihin po, libre na ang pagpasok nila sa mga public schools at merong libre na rin na kolehiyo o college dito sa inyo sa Navotas. So wala po tayong rason na sasabihin natin na ang ating mga anak ay hindi makapagtapos ng pag-aaral. Ang pangatlong at huling pagpapaalala ko po sa inyo ay ang ating paghahanda para sa ating bukas at susunod na taon. Marami pong nangyayari sa iba't ibang lugar sa daigdig na nakakaapekto po sa atin dito sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga gera. Yan pong mga gera sa iba't ibang lugar, nakakaapekto po yan dahil yung mga produkto na inaangkat natin sa labas, papasok dito sa loob ng ating bansa ay nagmamahal ang presyo. Kaya napakahalaga po na paghandaan natin ang mga susunod na buwan at susunod at ang susunod na taon sa ating pamilya at paniguraduhin natin, unang-una, may pagkain ng pamilya natin at nag-aaral yung mga anak natin. So yan po ang maikli kong paalala sa aking mga kaibigan dito sa Navotas. Masaya ako na nakabalik kami dito sa inyong lugar at nagpapasalamat kami sa inyong pagtanggap sa amin dito ngayong umaga na ito. Magandang umaga, maraming salamat sa inyong lahat.